Hello, hello, hello. Meron akong nabili dito. Ito. Matagal na to sa akin, last year pa. Hindi ko to magamit. Kasi hindi ko alam gagawin ko. Sabi, isasalpak lang, tas i-open, pwede na. Ay, nako, nakaka-stress. Ngayon, may nakita yung asawa ko na video. Ganito pala dapat ang gagawin. Ida-download nyo lang yung apps na open camera. Ayan siya, open camera. And then, pagdating dun sa open camera, sasalpak na to. Kaya open. Gagana siya. Itatry ko to mamaya sa pagbiyahe namin kasi ano to eh, hindi siya maingay pag uh, isinalpak. Diyan ka muna. Itatry natin. Salpak natin dito. Hello? Shout out, shout out sa inyo. Wala nang masyado siguro ingay. Itatry natin to. Pagbiyahe ko mamaya kung ano ang hangin. Sige. Ay, ano, ano, stand? Paano ba eh? Ito na, tapos na. Uy, mauli na kami. Going to bahay. Ambot na nga, oh. Sasabto ninyo nila. Makusog iti hangin. Hangin, hangin, hangin. Oo. Pagkatawa. Sobrang init. Biyahe pauwi. Kasi linggo ngayon. Oo, grabe. Andito na kami sa Iso. Tapos ang Iso, sementeryo.
Saglit lang, kulimlim. Oh, malapit na kami sa bahay. We're here. Ay, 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 ay. Na kami sa bahay.